Noong unang panahon, nakita ng Diyos na ang mundo ay puno ng kasamaan at kasinungalingan. Nalungkot siya sa kalagayan ng tao at nagpasya na linisin ang mundo sa pamamagitan ng isang malaking baha. Ngunit may isang lalaking matuwid at tapat na nagngangalang Noe. Inutusan siya ng Diyos na gumawa ng isang malaking arka, isang malaking bangka na sapat upang maligtas siya, ang kanyang pamilya at mga hayop ng bawat uri mula sa paparating na baha. Bagamat pinagtawanan at hindi pinaniwalaan ng mga tao, buong puso na sumunod si Noe sa utos ng Diyos. Nang matapos ang arka, pumasok sina Noe, ang kanyang asawa, ang kanilang mga anak, at mga hayop na dalawa-dalawa sa loob ng arka. Bumuhos ang ulan nang walang tigil sa loob ng 40 araw at gabi at tinakpan ng tubig ang buong mundo. Lahat ng nasa labas ng arka ay nalunod, ngunit ang mga nasa loob ay ligtas. Pagkalipas ng baha, nagpadala si Noe ng kalapati upang alamin kung may tuyong lupa na. Nang bumalik ang kalapati na may dalang dahon ng olibo, nalaman nilang bumaba na ang tubig. Lumabas sila ng arka at nag-alay ng pasasalamat sa Diyos bilang tanda ng kanyang pangako na hindi na muling gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng baha. Ipinakita ng Diyos ang bahaghari sa langit. Ang kwento ni Noe ay nagtuturo sa atin na magtiwala at sumunod sa Diyos at huwag kalimutan ang kanyang mga pangako na laging nagdadala ng pag-asa at bagong simula.